Mga idol, welcome back to YouTube channel at uh, JIMZ Vlog T V mga idol. Ito na yung channel natin kasi yung channel ko na Lormyjimz Vlog mga idol, kaya nagawa ako ng video ito ngayon kasi mga idol, yung channel ko kasi na Lormyjimz Vlog mga idol, hindi ko na ma-open kasi unang-una nakalimutan ko yung password, pangalawa Uh, yung cellphone na kinabitan nasira na. Kaya ngayon mga idol, ito na yung aking channel na bago, uh, JIMZ Vlog T V mga idol. Kaya yung mga followers ko, mga subscriber ko doon sa aking YouTube channel Lormyjimz Vlog mga idol, uh, paki paki-subscribe din sa aking channel mga idol kung na-enjoy kayo sa aking mga video doon, uh, kung na-entertain kayo sa mga video ko doon, mga, mga maganda na nagawa, nagawa ako ng reaction video. Sana mga idol, ito uh, mas pagandahin ko pa to dito ang aking channel na JIMZ Vlog T V mga idol. Kasi mga idol, uh, yun kasi uh, nag-umpisa lang ako doon, medyo kulang, wala pa akong idea. Pero dito mga idol, magawa na ako dito ng mga video na nakaka-entertain din, panoorin ninyo. Mag-comment din kayo sa aking mga video mga idol para ma-adjust ko rin yung dapat kong gawin. Kung yung mga mali, uh, maitutuwid natin. Tsaka yung mga nakakaboring, ma-adjust natin na para siya sa doon sa mga nakakatuwa tingnan. Siyempre, tao lang tayo mga idol. Kahit may sarili kaming channel, mga vlogger kami, pero uh, lahat ng content hindi napag-isipan ng maayos. Kaya mga idol, kung napanood mo itong aking video mga idol, paki-share-share na lang doon mga idol sa mga kaibigan nyo at mga iba kong subscriber, kasi marami na talaga yung subscriber ko sa aking ano mga idol, uh, channel Lormyjimz Vlog. Ano na, three thousand mahigit na. Kaya kung willing pa kayo mag-subscribe sa aking channel mga idol, uh, JIMZ Vlog T V mga idol, sana saludo ako sa inyo mga idol. Mag-comment lang kayo sa aking video. Uh, maraming maraming salamat idol at wala kayong sawa sumuporta sa aking channel, uh, Lormyjimz Vlog dati mga idol. Nagpapasalamat ako idol kasi hindi ako aabot ng ganun kataas yung subscriber ko kung hindi kayo nag-subscribe, hindi kayo nanood sa mga video ko, at hindi rin kayo nag uh, nag-share sa aking mga video. Kaya maraming maraming salamat mga idol. Kung sino man nakapanood ditong video na to, paki-share, share na lang mga idol sa uh, mga kaibigan nyo mga idol, mga kamag-anak. Para kasi ito mga idol, nagawa ko ng channel kasi may pakay ako dito. Gusto kong tumulong sa mga mamahirap mga idol. Bakit kaya kung sino pa yung taong gustong tumulong, hindi pa pinagpala. Kaya ito mga idol, makikita nyo dito sa aking channel, uh, naghahanap ako ng uh, kung ano ang content ko dito. Pero ang pakay ko dito idol, pag nakasahod ako sa aking channel mga idol, tutulong ako sa mga mahirap kasi naramdaman ko yung hirap mga idol, kasi ako rin, isa rin akong taong mahirap. Tinan mo yung bahay ko. Nakikitira lang ako dito idol kasi wala na ako dun sa bahay ko. Uh, dun sa Lormyjimz Vlog, doon ako nagla-live. Mayroon ako dong music room. Uh, maganda yung ano ko doon, uh, room ko pang live. Pero dito mga idol, uh, panibagong buhay, panibagong bahay, panibagong channel. Kaya mga idol, sana buksan nyo ang puso nyo para sa aking channel at sa aking sarili na big, magbigay kayo ng tiwala sa akin. Kaya hanggang dito na lang tayo mga idol. Uh, maraming maraming salamat mga idol sa nagpanood ditong aking video ngayon. Uh, shout out sa iyo idol. Kasama ka na dito sa aking shout out mga idol. Mag-comment ka lang dito sa aking video mga idol para kung ma-vlogger ka man o hindi, para ma-shout out ko rin kayo mga idol. Kaya maraming maraming salamat idol. Hanggang dito na lang tayo. Ang pagbabalik sa bagong channel ni Lormyjimz Vlog, ito na, uh, JIMZ Vlog T V na to mga idol. Kaya maraming maraming salamat idol sa pagpanood mo sa aking video. Kaya wag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment para updated ka sa mga sunod kong video mga idol. Kaya maraming maraming salamat idol ha. Hanggang dito na.